Ang Biblia po ay hindi kagaya ng pangkaraniwang aklat. Pag matalino ka, nag-aral ka, binasa mo, maintindihan mo. Hindi po ganun ang Biblia. Ang Biblia, mayroon pong pinagkalooban ng mga aral nito. Yung mga pinagkaloobang mga aral ng Biblia, tiyak ang maipapangaral po sa inyo, dalisay na Evangelio. Ang Biblia po kasi, ang mga salita ng Diyos, nakalihim sa hiwaga. Kaya mayroon lamang pinagkaloobang ipangaral ito. Bibigyan ko po kayo ng isang halimbawa. Halimbawa ang binigay niyo sa akin. May nilagay po ako sa palad ko. Tatanungin ko kayo. Eh, hindi ko naman pinakita kung ano yung nilagay ko sa palad ko. Masasagot niyo po ba? Huwag niyo sabihin nag-aral kayo. Huwag niyo sabihin professional kayo. Huwag niyo sabihin degree holder kayo. Pag tinanong ko kayo kung ano nasa palad ko, hindi niyo masasagot. Tatawag ako ng isang tao. Huwag mong sabihin hindi nag-aral yung taong yon. Huwag mong sabihin mahirap lang yung taong yon. Pag pinakita ko sa kanya kung ano itong nasa palad ko, pag tinanong ko siya, masasagot pa ba o hindi? Masasagot. Ganyan po ang Biblia. Nakalihim sa hiwaga. May pinagkaloobang ipangaral to. Sino? Ang sabi sa Biblia, paano sila magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo? Sino ang mga sugong yon? Ang sabi rin sa Biblia, kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo. Paano kung ikapit ang pangalan ni Kristo sa kanyang mga sugo? Iglesia ni Cristo. Yan po ang pwedeng mangaral ng dalisay na Evangelio.